Yak na po sa si ano? Sige, go!
Iyak. Wait lang, again, again, again.
Contestant number 1. Ikaw sali ka?
Sige, ha, count nyo ha.
Ah, sige.
Ako magbibilang.
1, 2, 3, and go! Lubog!
1, 2,
1, 2, 3,
Pero nga na ito,
4, 5, 6,
4, 5, 6, 7.
pala to eh. Pala maaraw eh.
7. Ate Casey yung nauna.
Ah, talo si Tita Bebe.
Hindi ako makahinga.
Talo si Ante.
Oh, nanalo.
Na ito, panghilod.
Aray ko.
Ma,
Ganda pala salamin mo pag sa araw eh.
Sige, dala na
Nawala nga yung ano ko may eh.
Yan. Ganda mo eh.
Yung itak ba?
mas maganda pa.
Saan mo kasi nilagay? Ito yung ginamit ko na, di ba?
Dayaan ka, liwata.
Nung sa airport. Ah.
Dayaan ka.
Dinala ko nga yun sa venue kahapon.
1, 2, 2,
Ewan ko, tapos pa sa bahay, hindi ah.
Hindi ah, yan gamit ko sa venue.
Tapos sa bahay doon ni nila Auntie Janice mo, nakatiwangwang kasi yung ano ko.
Eh, kaya pala. Baka napaglaruan ng mga bata.
Yung bag ko.
Hindi ko.
Ewan ko sinong kumuha.
Baka ano, may nanghiram sa'yo.
Patagalan tayo.
Oo nga.
Sabi mo, Tito RM, magpipicture
Patagalan tayo. 1. Ano?
Sinuot mo kagahapon, te?
tayo.
Oo, yung sinuot ko kahapon.
Ako rin nasa tayo, magpapalo tayo.
Ay, wala yan. Alam, pero dala mo pa pauwi, te.
Nilagay ko yun.
Pa?
Di ba nakita mo, wala siyang ano
Oo.
Oh, pa uwi, wala ka dala, te.
pa uwi.
Papunta meron ka, pero nung pauwi ka, wala kang
Hala, baka naiwan doon.
Saan naiwan?
dala.
Sabihin mo doon si Auntie ano, sawa ni Kuya Bods, baka sila may naglinis doon, baka may nakita sila na ano.
Wala ka lang.
Aray!
Baka may meron akong inano sa bag ko na tapos pinatong ko doon sa ano.
Oo.
Ewan ko, hindi ko maalala.
Mama, nang tatanong sa'yo, nilabas mo ba?
I don't know.
Oh.
Ya, kadiri!
Be, huwag kainin, Bia.
Bastos ni ate na.
Dini, dali ni. Hindi ni, dirty yan eh. Dirty, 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 dirty.
Ate, One.
Saan sa pag-stress ni Liver?
Hindi pa tinatubig niya ha.
No.
No, wag na.
Bad trip si Lolo kagabi.
Oo, oh.
Pero may nag-sensitive si Lolo, no?
Hindi.
Oh, anak ko kagabi.
Hindi na.
Uy, the first time ko nakita si Lolo kasi sensitive si kagabi eh.
Nagagalit.
Oo.
Nagagalit.
Kahit ako natakot ako kay Lolo kagabi.
Ay, si Ponya!
No.
Ate, sipon.
Sa.
Sabi niya, ano gusto mo?
May sipon sa ilong.
Tinatakot niya yung buwang, no? Tinatakot yung buwang kagabi din.
Nananakit pa naman yun. Aray ko, ang sakit ng ano tayo.
Kagabi, ate, magkano na tayo Lolo?
Ah, ang sakit ng bato.
Ah.
Nakakalbo ka sa akin.
Ah, what? Ito nasa labas siya. Dito siya sumakay. Oh,